Oh guys, punta na kayo dito.
Buti nga.
Isda to, kuya.
Kabasi.
Ang laki ng kabasi. Oh.
Matinik yan?
Matinik. Parang
Kabasi at saka hipon at tilapia.
May ano kasi?
May bangos.
Anak ko, hindi ko mailagay.
Unahan mo sa Tibet ah.
May patisyo na. Ate Joy. Ano kasi mga putya na eh. Tapos naglalandi muna yung anak.
Tingnan nyo guys, oh, yung alaga kong si Max, hinahanap ako, oh, bumalik yun, hindi niya ako nakita doon, nakala ka niya doon niya siya. Hi Max, hinahanap mo ako? Papunta pa lang ako doon. Papaload pa lang ako. Oh, tumabi ka. Ay, yung alaga ko guys, kung lalabas ako, lalabas din siya. Sinusundan niya ako.